Laking pagka ano, talakitok tsaka surahan. Payat.
Kalaki.
Payat.
Dalawang sunod, tsaka isa. Yun, kumulo na naman, kumulo na mga katangay. Wala na tayo, yan. Ang ating ulam. Ayan, sinabaw mga katangay. Wow, sarap. Sure.
Yun, isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga katangay.
Oh, dinadaanan namin yan.
Panibagong araw, panibagong vlog ulit tayo.
Hinahanap namin, dinadaanan.
At yan, ilang araw din tayong hindi nakapamana. Siyempre mga katangay, maraming salamat sa patuloy na suporta sa amin, sa ating channel. Maraming salamat sa ating mga katangay dyan. Kumusta po kayo lahat? At yan, nandito kami sa napanaan natin ng mamsa mga katangay. Yan, magbabaka sakali tayo na makita natin yung ano natin dito, shop. Kasama natin.
Yun, magandang umaga mga katangay. Prepare na tayo. Sulob na tagkuan. Shoot.
Yeah. Tangay Jack.
Yun! Sama-sama naman tayo ulit sa pagsisisid mga katangay.
Yeah. Native channel.
Yes, shout out mga katangay.
Kala ko yung naman
At yun, at siyempre ngayong araw mga katangay. At yun nga pala, happy happy birthday nga pala kay Buhay Isla.
Uy, oo nga pala, buhay isla.
Yun, advance happy birthday dahil bukas ay 24 ay birthday niya.
Happy birthday.
Bye.
<laughs>
<laughs>
13 ka na, bay. <laughs>
Bye, naghahabol na tayo, bye.
Ilan na siya? 14?
13.
13?
Ang 14.
14 yata, di ba?
14 ka na, bay.
Sa akin, mahaba na, bye.
Ah, si <laughs> sino?
So, kilalanin nyo kung sino ba ito.
Si LeBron James.
<laughs>
LeBron James.
Pangaso na tayo eh.
Yun, kami ay mag-prepare mga katangay. At yun, prepare tapos dive. <laughs> Baka sakali makarami tayo. Yun. Tara, let's.
Red snapper.
Payat na nata. Payat.
Ha?
Payat.
Kalaki.
Payat.
Tawa.
Yon mga katangay, kami ay sumampa na. At yun, may isda rin kami mga katangay.
Yan nakatangay natin.
Yung giant giant
There.
Kaya trevally.
giant trevally. <laughs> Ayan o, GT.
Bayang.
GT bayang. Laki ng bayang na ito eh. At yan, napana rin tayo Jack. Si Native nakapana rin ng, pakita mo nga. Yung napana ng Native Channel. Wow, masarap yan. Yun, laking pagka ano, talakitok tsaka surahan.
Mas malaki pa dito nakita ko nagtakbo.
Kita sana kami ng mamsa.
Ganyan kalaki.
Malaki pa dito.
Mamsa sana matangay. Takbo lang. <laughs> Sayang.
Ano yung ano ito? Parang walang bawas ah. <laughs> Hindi 9.
Wala. Original. Original na.
Mamsa sana. Tumakbo lang.
Hindi rin tayo nalugi. Nakapana rin din ng mamsa.
Ayan o, mamsa.
Iya.
Hinihintay na lang namin si Native mga katangay bago uwi na kami. At kami ay nagugutom na dahil wala kaming agahan.
Tulog tulog din dito.
Yun, kami ay pauwi na mga katangay. Pauwi na. Bawi na lang tayo next. Sa next episode, ang pagbabalik ng probinsyano.
Kalau ano din
Ha?
Betek, Maestro.
Mamove on pa to niyo.
Ade Maloy. Sponsor na yung makina. May nagbabalak daw eh. Laban mo dyan.
Yun, nandito na kami mga katangay. At yan, dahil wala tayong huli, wala tayong maluto doon sa ating kampo. Kaya si Tangay Jack muna ang ating pabablogin ngayong araw. Ano Tangay Jack? Ikaw rin ang may huli? Opo. Sa'yo muna ang vlog ngayon.
Yun mga katangay, dito tayo sa bahay at dito na lang tayo magluluto at wala tayong mamukbang dun sa dating kampo at dito na lang tayo sa bahay sa aking pinanana lang ang ating lulutuin dito. Ayan. Dalawang sunot tsaka isang bunangan tsaka isang libte. Ayan, dito tayo magluluto sa bahay. Abang-abangan nyo lang mga katangay. Yun mga katangay, nagsisimula ng magkaliskis ng isda ng ating sasabawin.
Tapos
Okay.
tapos na.
Yala, sige.
Wala na.
Na.
Okay na ito.
Kahabol.
Eh, ako na rin.
Uy. Hindi ko kaya. Bye. Katangay.
Asan? Ayan ko. Ayan mga katangay, magsisimula tayo mag-iwa-iwa. First. Puso.
Lagaw.
Ayun mga katangay, at ito na ating sabawin. At naiwa-iwa na lahat. Ayan.
Ayun.
At ilalagay na natin sa kaldero.
Chum.
Ito na. Kali. Upakan, upakan.
Iyon.
Ya. Wah, si mama mo din nagluluto lang.
Yan mga katangay ang ating sasabawin.
Kali mo to. Kali, pohon ito dun.
Yun.
Kali. Alam. Dun pohon dun.
Yan na lahat ng mga ating sabawin mga katangay. Ito na. Yan. Aray. Yun mga katangay, na at ito na ang ating pangaslim at sipuna at saka sibuyas at lagyan natin at mag-iwa-iwa naman na tayo.
Papa, unday. Andito sa sipuna.
Yan na mga katangay at sisimulan natin ang mag-iwa-iwa.
Pa, andito sipuna. Pa.
Ayan. Doon mabuksang bro bro. Aro.
Pa.
At yan mga katangay, magsisimula tayong nag-iwa-iwa ng sibuyas.
Apa, andito yung minggo pa.
Come, tayo. Yan. At ito pang ating pangaslim mga katangay.
Apa, hindi pa.
Ayan. Yes.
Sa milog lang!
Miyara, makakalam doon.
Sa milog lang!
Miyara, pangulo. Muna pa.
Sa milog!
Oh, ano yan pa. Ayan mga katangay, at magsisimula tayong maghiwa-hiwa. Ayan.
Wow!
At siyempre, ilalagay na natin mga katangay sa ating sabaw. Kaya yan.
Kayo dun pa.
At ilalagay muna natin itong pang-aslim natin sa ating ulam.
Walang pala. Ulam.
Opo anak.
Walang ano, walang iyan.
At magsasabaw at mag-ano na tayo mga katangay. Kaya yan. Sasabawan natin. Ayan mga katangay, nasalang na natin ang ating sinabaw. Kaya ayan, titignan natin yan. Kumpleto sa lamas mga katangay, sampalok sa sibuyas. Ayan. Kaya hihintayin natin kumulo. Yan mga katangay, yung ating kasama at hindi nakasama sa amin at nagsarili ng balsa. Yan.
Tsamba na katangay, yung labo.
Ayan ang kanyang uli mga katangay, matindi pag nag-iisa lang siya. Ayan, over. Ang daming isda niya mga katangay. At pangkapi-kapi na yan.
Ano yun?
Laking over. Ayun, kumulo na naman, kumulo na mga katangay. Yan. Wow, sarap ito. At kumpleto sa sampalok. Yan. At mayroon pa tayong pagkain. Ayan. Yung tinatawag na kapari mga katangay. Ayan ang inuukay.
Kung sa Tagalog, burot.
Sa Tagalog, burot. Ayan. Sarap ito mga katangay ang laman, oh. Iniyaw lang yan. At saka ito pa.
Mga pagkain dati namin, mga katangay.
At mamaya yan, at babalat, at tatanggalan natin ang balat at kainin natin mga katangay. Ayan mga katangay, at luto na ang ating ulam. Ayan, yung ating sinabaw. Ayan.
Sinabaw.
Luto na at siyempre magkaya na tayo mga katangay. Lutong-luto na yan.
Ayan.
Ayan mga katangay, at magsasandok muna tayo ng ulam. At ibibigay natin. Yan. Unang sandok. Neng ya.
Ay.
Video kan eh. Ayan mga katangay, unang sandok. Wow. Ang taba nito mga katangay.
Aboy, sarado mo kaya ni.
Yan.
Sarado mo. Ayan. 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 Mga katangay. Bako na.
Bakit ba ako gaganda? Wow!
Ayan na mga katangay, at bumigay tayo ng ating nilang ulam. Ayan.
Hoy, noy, nay, pagkado.
Yan, thank you mga katangay. Mabuti may ulam. Mga manakasira tangay Jack. Kaya ito, dalahin ko na sa bahay ko. Salamat.
Ayan mga katangay, nandito na tayo at kumain na tayo at magsisimula na tayo. Ayan ang ating ulam. Ayan, sinabaw mga katangay. Wow, sarap ito. Ayan. At ating kainan. At ano pang hinihintay natin? Kain na! Atak!
Kain na na, atak!
Nay, ako na. Ang kutsara ko.
Kain na nga tayo mga katangay.
Kain na tayo mga katangay.
Ma, tatay.
Ayan, timitan dun.
Kan.
At ang ating ulam. Yan.
Lubat.
Magsisimula na tayo mga katangay.
Nalubat.
Laman.
Nalubat. Mapatay rin. Nang kutsara ko na ni. Nalubat. Di ba kalubat o talawin mo ka? Oh. Antira. Nalubat na. Taka lang. Gapatay talaga iya.
Ito na lang sa akin mga katangay, malay. Kain tayo mga katangay.
Hindi tumubang.
Sarap ng ulam, matataba.
Wanta.
Kami pa sa dakam. Asan laot? Nanganin mo lautan mo. Akla mo asan nanganin mo? Hindi maintindi. Yun. Mga katangay, at magsisimula na tayong kakain. Ayan.
Hindi. Mataba.
Sarap.
Mga tangay.
Sakto tayo timpla mga katangay. Ayan.
Yayay. Amuhay mga katangay, kain.
Ayan, sinulo na nga yun.
Sarap. Ayan.
Yo!
Sarap nito.
Nabalong na mga tangay. Lipti. Ulam ko.
Sarap talagang kainan mga katangay. Ayun. Sarap. Ito pa mga katangay, merenda. Yan. Burot. Sarap nito.
Hindi ako sarap.
Kain, kain tayo mga anak, kain.
Pag makita mo.
Tagalog. Tagal. Bang, niya pa na bang.
Ay.
Bang na, niya pa na. Bang.
Siyo.
Gimana aku panay?
Siyo.
Nagipantang ni kami.
Nya magsuwayan.
Sarap ang ating kainan mga katangay. Ayan.
Diyan nila mo kain. Dun. Amo kain. Amo kain.
Ay, makanay.
Yawa, ndoy.
Kain.
Mga katangay.
Mga tangay.
Sarap.
Wala tayo ng tubig. Lalo mo ka na tayo makatay. Wala mo na ako tubig mga katangay.
Magkuha na tayo ng tubig na talamukan ako.
Wala mo kalagi.
<laughs>
Sabi mo lang. Dagat ba? Dagat ba? Yakin niya mga tilit.
Sarap.
Hindi kayo sa lang.
Painom sa kayo ngayon.
Kaya mo kain, kaya mo.
Painom ba? Painom.
Yun la.
Antay! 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 Ang matang silag, Janel. Ang matang silag. Matang silag. Matang silag.
Pawanta.
Hindi. Tubig. Pakanan. Isang balas ko yung ito yung ikatinbi. Ano yung kainay? Dapat. Ginawa na ako man.
Pakan mo ba?
Diba? Ito na ako guys. Pamukhang kasi ako.
Katangay.
Napa, sampang ko
Hindi.
Sarap mga katangay. Kain, kain. Kain ka dun.
Tapos cellphone mo.
Mama,
Ah.
na ako malis. Tabang! Wala pa ako ng
Amo kain mga katangay. Amo kain mga katangay.
Ay, mga katangay!
Amo sobrang sarap ng ulam.
Sarap ang ulam.
Matataba.
Na?
Ayan mga katangay, yan na lang ang dalawang natitirang naiwan sa pagkain. Yan, nagkalaban na sila mga katangay kung sino paunahan sila, kung sino maunang matatapos. Ayan. Paisisi lang ito mga katangay. Paisisi lang sa kain, no? Seryosong seryoso mga katangay dahil sa sarap ng ulam. Yun mga katangay, tapos na po kaming kumain at marami pong salamat sa lagi niyong pagsubaybay sa aming mga video at lalo na po sa hindi niyo pag-skip. Marami pong salamat. Thank you so much. Sinios.